Magandang hapon po. Andito naman po ulit tayo sa ating rambutanan po.
Round 2.
At kanina po ay tayo pinaghapon sa binyag ay. Ngayon naman po ay makatay uli ng isa. Para sa bisperas po ng pista po para bukas. May kasama po tayo dyan mga import sila kuya oh. Tara dito, kuya. <laughs> Taga-abo yun. Sila tita, ayan oh. Nangain ng pili.
<laughs>
At kuya ulit. Si Marisa oh. Ay, saging po. Ito po ay ginagawa taon-taon nila, ina ito po gawa ng ito ay kumbaga po pasasalamat sa ano po mga biyaya. Buong taon ganun po. Ngayon pesta po.
Abay, ang ganda pala nung iyong ginawa.
Ayan po. Yung ating kulungan ay may shower po yan, hindi ko na tinatanggal.
Maghapon yan, shower.
Nung kagabi nga po ay ano, dapat pala tatanggalin sa hapon.
Ay, oh, di lalamigin nyo.
Nilalamig po. Kanina sabi ko, kinakaligkig. Dapat pala kumot, dapat kailangan.
<laughs> Kumot pala. Pinatubigan mo nga, lalagyan mo kumot.
Ay, halinis niya kuya.
Ay, <laughs> nangaligo pala talaga yun.
Pagkalinis. Araw-araw ay may ano, shower.
Ay, nasahod pala!
Ganda.
<laughs>
Nalinis niya.
Gawaan, ano?
Ayun pala talaga nasahod.
Anong sahod pala yan? Ano, maganda lang sahod lang pala yun.
Oo.
Nalinis na oh.
Kala ko ako maglilinis eh.
Hindi ah. May tagalinis niya.
Ay,
Ay, tagalinis. Pipili siya, ano pipiliin?
Ay, ito. Nasaan na yun? Ayun.
ano, dami.
Are, ayan. Nasa harap na.
Are, are.
Ayun.
Inahin na ito ay.
Ayun po. Parang hindi na naubos ang bahog ah. Ang daming bahog ah. Hindi naubos. Natubigan na oh.
Ay, ang ganda nga! Kuya Bati.
Ilan po ang alaga dito?
Ilan? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ang lalaki.
Maganda.
Takot na nito.
Kahit maligo din, parang maligo na ang kaon eh. Dali, kahit sa kunan.
Takot na. Takot ng baboy.
Yung mga nakabukod yan ay mga...
Oh, ano po inahin?
Ay,
Yun, sasama sa isang araw.
Alin ang kukunin mo dyan?
Pipili po kung alin.
Yung maliit po.
ano
Are, may maliglig po yan. Oh. Ito.
Are.
ano maganda?
Inahin niyo ito ay. Are na lang puti.
Are nga.
Ano po? Dito na po sa pako. Parang bate, pre. Parang rende yun po. Kasi kuya, nandun. Are po sila tita, nangunguha ng pili eh.
Naninimot po ng pili.
Dito na po tayo mga kaparmbin sa ano po, daan po. At tayo po nakapagkatay na sa bahay. Napakain po natin yung mga alaga.
Luluto na uli.
Magagayat po ulit tayo doon. Tutulong po tayo kay Inay po. At tayo. Nandun na po yung ating mga kumparehan, pati po yung karne. Nandun na po lahat. Naglusungan na po lahat. Tayo pinahuli, gawa ng nagpakain pa nga po tayo. Ganun po.
Kahapon, 70 kilos.
Oo.
Ngayon po ay 96, 94.
Oh, listo na po yun. Aba eh, ang tao po doon alas dating po ba? Hindi alam mo kung marami o kakaunti.
Nag-aalangan po kung magkakatay pa.
Oo.
Ay ngayon po ay maganda po ang panahon, tsak na marami po mamimiyesta.
Bukas po.
Eh, mas nakakahiya po kung kailang kaorasan saka ka papakatay.
Magkakatay.
Kaya po sabi ng tatay, ay bahala na.
Opo, ganun po.
Pag may masobra, ay di ire-rep.
Mm.
Yun lang naman yun eh.
Oo. Yun po yan po. Bayad utang po natin yun kay tayo. <laughs> May utang po tayo ay.
Opo, ay hinuhulugan po kami utang.
Inihulog po natin. Ganun po para makaluwag-luwag tayo. Taon-taon po yun.
6 na taon pa ho kami maghuhulog. <laughs> Tuwing piyesta hulog, isang baboy.
Naka-okay naman po. Yun. Opo. Ito pong hulog na ito ay sa ano po, sa baboy po, sa kabayo po, sa kabayo.
Yun. Bahay. Ay, kabayo. Yung ngayon po kabayo.
Tapos na po yun.
Na nangaubos na po yung kabayo.
Ganun po talaga na wala din yung kabayo na ano.
Hindi naman po pwede hindi magbabayad.
Oh.
Pag sinabi pong utang, kahit magulang mo, utang mo yun.
Kaya lang din pursahan po, kumbaga ay
Opo. Yun lang po ang pinagkaiba nun. Hindi ka nila sinisingil.
oh.
Pero siyempre, bilang isang anak, at ikaw ay sabi mo nga po'y utang, ay kailangan magbayad ka. Kahit pa yun ay magulang mo.
Oh, ganun po.
Ang utang ay utang, ang bigay ay bigay.
Mga ilang taon po ay ayos na. Kumbaga makakabayad din tayo. Tayo po. Hindi man po pursahan ah.
Hindi naman po naniningil.
Dito na po tayo sa ano po, yung ito po yung gintuan. Ito po yung lugar na gintuan dito sa amin. Dito po nangyari yung yan sa banda dyan ano. Yung natabunan po dito. Yung
Yung sabi po ninyong napanood niyo sa TV, na yung ano ng Mapulot.
opo. Yung barangay Mapulot po. Dito po yung nangyari dyan. Paparehan. Yan po yung gintuan eh. Aksidente po siguro.
Wala namang may kagustuhan.
Opo.
Ayun, dun sa guho na yun, yun.
Doon, dyan po yan. Yung sa ano po na yun.
Guho na yun.
Sa bundok na yun.
Dito kita. Yun.
Yan. Ay, ito pa.
Ayun, yung nakakuukab na yun.
Oo.
Ang sabi, yun daw kasi ay, ang pagkakabako ay ano, may naiiwang nakasombrero.
Ano? Ah.
Yun ang bumagsak. Hindi pa slide.
Ah, kinakatkat nila.
Oo, hindi pa ganun ang tayo.
Naninimot ba yun?
Oo. May nakatungo daw.
Naninimot daw po. Oo.
Ay, hindi napansin na lumaglag. Aba, si ate nakain na.
Aba, nakain na.
Hello ate.
Kayo, kumain kayo, Toy.
Nene.
Ha?
Pwede mo din na yung sinilas ko.
Ay, hindi na.
Ah, si kuya oh.
Magmedyas ka kasi.
Ah, si kuya.
Ano yan, tita?
Damit.
Nino po.
Ano yung dalawa, bihisan? Ay, baga nakasapatos.
Ah, si Bunso. Yan, mga naglalaro po din eh.
Yap.
Tayo po yung nanghiram ng...
Nagkain ka, bunso?
Pwede ba dito makuha?
Parin ba, de, kain na.
Yan, si parang bate.
Nakain na.
Yan, mga bata po. Dito na po tayo mga FarmVin sa Bamban po. Kila inay po. Karating lang natin. Abay, nagpapadikit na rin nga eh. Oh. Yan, si parang body po. Pre, yan, kain na.
Kain po! Merienda!
Oo, yan, si Maring Elsa oh. <laughs> Si parang ano. Aba, lasing oh, si Bayaw. Pre, magandang...
Nag-inom niya. Magandang hapon po.
Oo, kain.
Dami na kayo.
<laughs> Ba't tinatago mo?
Ang dami.
Ay, hindi. Ayan po yung mga ano, karne. Yan. Ano toy? Ay, si Bayaw po toy, kumpare. Kumpare ko po.
Kapalawan.
<laughs> Natural lang po yan. Natapos na po magtadtad po yan oh. Ara naman po ay yung
Laman loob.
laman loob po. Dinuguan po ano. Ah, wala pa pong dugo ano. Yan po. Oh. Ha? Hindi pa po. Mamaya-maya daw po ari. Yan po ay taba oh. Ano po ba luto na rin kuya? Kuya, ano luto na rin? Estopado po ang luto nito mamaya. Yan oh. Para po ay kaldereta. Apretada po rin isa. Yun. Templado na po yan. Pre, kwentuhan.
Oo.
May naikot.
Medyo, siyempre namamahinga ng kaunti sa galing sa paggagayat.
Oo.
Ay, tayo bubutugan ng kaunti.
Para po oh. Higado po ari. Ginisa na po ito. Ito po pala hindi maumay na luto. Gawa ng ito pilalagyan ng sili mamaya. Pagpaluto na po. Bagong salang po ay igado. Ito po may atay. Kaya tinawag na igado. Nakakulo na po. Hahaluin po natin. Yan, ano po.
Ito po, nilalagyan po ng reno po. Ito po. Isang buo. Ito po yung magpapasarap dito. Ginahit na sili po. Yan oh. Ito po oh. Mamaya-maya po yan. Pag medyo iga-iga po. Yan, medyo iga na po. Lalagyan na po na sili. Ay. Lalo sumarap po ano.
Igado.
Lutong ano po ba yan?
Bicol.
Bicol po. Ay, oh. May sili po ay ano. Mahilig sa sili ay. Sa Batangas po ay yung may mga tamis-tamis po ata ano.
Oo.
Yung mga puchiro, yung mga ganun po ano. Ay, si kuya po, taga ano po. Abuyon po ano kuya? Abuyon po.
Saan?
Yan.
San Narciso Utoy.
Ha?
San Narciso.
Ah, San Narciso po kayo? Ayun po. Si kuya, anong pangalan mo kuya nga po?
Cardo.
Ha?
Cardo.
Cardo po. Ayun, si Kuya Cardo po. Tuwing pista po narito yan si Kuya Cardo. Nagluluto po din eh.
Kapatid niya ni Maring ano uli.
Opo.
Kapatid ng ina ni Tara.
Ayos na po ito. Luto na po ito. Yan. Maya-maya po kakain tayo. Ayan na po, kanin. Dinuguan po, atsara, pangalis umay.
Iisang babae.
Tara po, oh, niluto natin igado. Kain na na po.
Tayo po'y kakain.
Kain po tayo.
Oo. Kain na, kain na.
Ay, ito po.
Kala kaya nasa si Mare? Bakit wala?
Kain na kayo.
Ay, oh. Oo.
Patid.
Ito po, dami.
Hindi yan, tatay.
Ano plato pre?
Oh, ayan, kain po.
Yan, kakain po tayo.
Kain na, kain na. Ah, sila pa, ante.
Andito.
Andito na.
Andito ba ka?
Ang ganda ng kulay eh.
Ah, ito na eh.
Ito si dati.
Oh.
Sino?
Sarap.
Naumay ka na sa mo. Ito, sando ko ng atsara, oh.
So, hindi ka nagsamay!
Kain ate, kain na po.
Ay po, kain po tayo.
Kain na, na. Nasaan sila? Oh. Pre. Sinide ko yun nasa kawali.
Yan, pre.
May lasa ito. Oo, ito yung malasa.
Ayan.
Okay, kain.
Ayan, sayang talaga yan.
Sayang eh. Ano pa? Oo na eh. Ikaw pre, ano.
Diba, kain po tayo.
Lalabas tayo sina.
Ah, kain na. Wala ka na.
Kain po!
Ay, dini po yung ano na. Kagulo na. Kagulo. May sili. Ay, sarap po.
Lutong Bicol pala yung igado. Yung pala yung
Mm.
Parang hindi pa Bicol Express ano?
oo. Bicol Express ano. Bukod iba pa yun pala.
Iba.
May gata po ba yun?
Mm.
Ay, iba.
Iba, oo.
May gata yata.
May gatang
Hmm.
May alamang.
Hindi na nga yung karne, ng pang sabaw.
Ang sarap ng pare yun.
Masarap.
Kain kambiro.
Hmm?
Kain kambiro.
Sarap pala igado. Pare po, sarap. Kumain na po yung mga bata. Are po, pangalis umay oh. Pre, atsara are oh.
Ito man ako nauuwi pare.
Hindi pa ano. Bago pala ah.
Pang-alis umay.
Hmm.
Tapos na yata eh.
Ha?
Ano, hindi ka naglagay na rin. Hindi ka.
Hmm, tayo dun. Ang sarap ng tubig. May ilo.
Hindi ba wala?
Wala. Doon na inom. Ayos yung dumali ano? Ayos yung dumali. Ha?
Warranty.
Pwede mo na.
Pwede ng pandayo ano?
Hmm?
Pandayo sa malapit.
Hindi na lalayo.
Mm.